Ng anak mong ginigiliw. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ano po, nananalangin po pag ano po. Simula na po maya-maya ito.
Amen. Manatili po na tayo. At gaya po ng dati, bago po tayo magsimula, ay atin po muna aawitin ang ating pambansang awit.
Po si Dolphy Vlogger. Hindi pa, ano lang to. Hindi pa. Nag-ano muna. Bye-bye po.